So, ayan, meron tayong glue, merong crayon, kasi binigay, at merong scissor, merong sharpener, merong jumbo pencil, at merong dalawang eraser. Ayan, dalawang eraser, and merong drawing book. Ayan, meron siyang drawing book, merong isang pad ng paper. Ayan, dumikit yung paper. Ayan, meron siyang pad paper. Pero yung paper, pang grade 1 na siya. Pero I think magagamit niya to sa kinder. At merong writing notebook. Ayan, isa. Last time, may binigay din yung, kagaya nga nung sinabi ko, yung video sa kanila. Kaya meron pa siyang stock. Ayan, kaya sobrang blessed sa aming barangay dahil maraming pamigay. Ayan. Yan lang guys, hanggang dito na lang dahil lalagyan ko siya ng label. Yung mga gamit ng anak ko. Kagaya nitong crayon jumbo. Yan, nilagyan ko siya ng pangalan. Ayan lang guys. Bye!